Kahit pagod na yung katawan ko, pero pag drive na, nawala na yung pagod ko ah. <laughs>
Wala talaga. For today's video po mga kababayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Galing po ako mga kababayan sa Cabaldes na pinagawa na namin si Toto Minoy mga kababayan ni Kuya Raymond. Kakauwi na namin at ngayon sinundo ko po mga kababayan ang aking kapatid dahil po siya ay nag-sideline, nagsamina. At ngayon sinundo ko po mga kababayan. At ito na po siya, nagda-drive na po mga kababayan. At ito na po yung improvement mga kababayan sa pagda-drive niya mga kababayan, no? Magaling na po mga kababayan, no? Nakita niyo po mga kababayan, no?
Pa.
Segunda mo lang para makaakyat. Galing ah. Kaya shout out sa mga followers and subscribers. Sa hindi pa naka-follow sa aking Facebook page, sa pag-follow na lang po mga kababayan, no? Oh, daan na tayo sa rough road. Ang daan natin, dandahan lang. Dandahan lang mga kababayan, oh. So, ang nagmumotor mga kababayan, no? Lahat ng nagmumotor, kailangan mag-ingat po kayo mga kababayan. So, ingat po so.
Ah.
Dito na po yung daan mga kababayan. Dandahan lang kay mahirap yung daan. Baka tayo ay matumba, hirap na. Magasgasan yung legs natin na wala pang gasgas.
Basa ang dalan diri. Grabe dito ulan, no?
Maputik mga kabayan, yung daan namin dito. Oh. Kasi umulan po mga kabayan. Iba talaga pag ano ko, no, interesado ka talaga mag-drive. Kailangan nakapokus ka sa pag-drive, no? Na gusto mo talagang matuto. Kailangan yung isip mo ay focus, focus talaga mga kabayan sa pagda-drive. Kaya mabilis lang talaga matuto pag gustong-gusto mo talaga mag-drive. Kailangan walang kaba mag-drive kasi pag kaba ka, magugulat ka, yari ka. Sigurado may pagkalagyan ka, matutumba ka talaga. Kaya magdra-drive ng motor, kailangan malakas yung loob mo. Hindi ka matakot mag-drive. Kasi pag matakot ka, wala. Hindi ka masanay magmotor. Ay ito, kahit mahirap na yung daan, oh, marunong na sa mag-drive mga kababayan.
Shout out my friend.
Sino yung friend mo?
Team Tiga. <laughs>
Shout out sa mga followers ni Kuya Ramy, no? Maraming salamat sa inyong suporta.
Sino ulit Team Tiga?
Shout out sa Team Tigang Group. Shout out kay Ate Imelda Bayani. Shout out po Ate. Magandang hapon po sa iyo. Kamusta na po Ate? Galing po kami sa Cabaldes na pabahay ni Kuya Raymond. Maraming salamat dahil po ay nakumbinsi na natin Tatay Ernesto po mga kabayan. At ngayon, sinundo ko po yung kapatid ko dahil po siya ay nagsa-sideline para po ay magkapira siya. Ito na, siya aking pinadrive mga kababayan.
Nay, nay.
Ayan po.